Hello! Hello, kumusta kayo? Kumusta ang lahat? Dito na naman tayo sa ating bagong uh, vlogs. Pag-usapan natin itong pagbisita ni Vice President Sara Duterte at former President Rodrigo Duterte sa Hong Kong. Kung makita ninyo guys, siguro uh, marami, karamihan sa inyo nanood, no? Kasi uh, one week before na pupunta sila ng uh, Hong Kong, uh, ano na to guys, uh, kumbaga, uh, binalita na ito o sinabi na ito ng mga banateros, no? Sa S M N I, yung mga anchor ng S M N I, na pupunta. Ako alam ko na to eh, na pupunta sila Sunday, no? Uh, Lunes pa lang, Lunes, uh, sa Banatero, sinabi na nila na excited sila sa pagpunta ng Hong Kong Sunday, March nine. So yung kahapon yun. So, kung makita ninyo ang tao, ang daming tao, sabi nga ng uh, vlog ng isang abogado na si uh, Attorney Rufil, no? Yung uh, sa Cebu. Gihigop, gihigop ng mga O F W si Digong sa Hong Kong. Alam niyo ano yung gihigop? Yung ano ba, yung parang sabaw ba na giano mo? Gi, gi ganon. <laughs> Yun yung ang ibig sabihin ng higop. Kung sa vacuum pa, giano mo. Parang ni suyop. Daming tao guys, grabe ang uh, sa labas, ang dami pang hindi nakapasok, no? Ang daming hindi nakapasok sa loob. Kasi yung uh, stadium, hindi siya kalakihan. Mga ano lang, dalawang libo. No? Sobra dalawang libo lang yung mga na, na, na makapasok sa loob. Kaya yung uh, iba nasa labas. Kung makita ninyo, no, napanood ko yung uh, video ni uh, Jojo de Guzman, no, sa labas. Kasi si Jojo hindi din nakapasok, no? At saka si Badong Aratilis, nasa labas sila. Doon na lang sila nag-video sa labas. Ang daming tao sa labas na humingi ng uh, pasensya si uh, former President Rodrigo Duterte sa mga nasa labas na hindi nakapasok. So ano bang mga ano doon? Kasi uh, hindi naman sila masyado nag-ano ng about sa politika kasi nga uh, bawal sa Hong Kong, uh, sa Hong Kong, no? Yung gobyerno nila doon. Uh, pinagbawal yung uh, pag-usapan yung about sa politika. So ang giano lang nila doon yung uh, kumbaga Uh, presenta lang yung mga uh, tumatakbong uh, senador at saka party list sa line-up ng P D P, ng uh, Team Suka, Team Duterte. So kung makita ninyo, nandoon si, ang wala lang doon si Bato, no? Si Bato. Itaga nyo sa Bato. Yun lang ang wala doon kasi uh, na, na ano yata, hindi niya naabutan yung kanyang flight siguro. Kasi meron naman siyang video, uh, video na lang, medyo message na lang yung pinadala ni Bato. So, nandoon sila. Nandoon si, at may dinagdag guys, no? Idagdag ninyo si Mata, Doktor Mata, no? Yun ang ipang ano ninyo, ilagay niyo pang sampo. Ako, itong sampo lang talaga. Giano ko talaga ito sa aking pamilya na itong sampo lang ang iboto. Huwag nang magdagdag. Ilan slide natin ang uh, sampo na ito. So sa mga speech nila, no, kung mapansin ninyo, uh, hindi masyado sila nag-ano, pasasalamat lang talaga yung ano nila doon, no, nagpasasalamat. At uh, yung uh, about sa arrest warrant ni Tatay Digong, no, uh, may nakita akong ano ni uh, Attorney Harry Roque. Wala siyang nakitang red notice, no, sa Interpol. So, ibig sabihin, kung walang red notice, so hindi ito uh, ano ng I C C, no? Hindi ito I C C. Kung hindi, Marcos I C C ito, no? Ano lang ito ng Pilipinas. Walang, hindi kasali ang I C C dito. Kasi walang red notice ng Interpol eh. Oh. Kasi nga wala na tayo sa I C C. Ah, wala na tayo sa I C C. Hindi na tayo membro ng I C C. Wala nang ano ang I C C sa Pilipinas. At saka tanggal si ano nga si Trump nga ano nga niya ng I C C na yan. So ngayon, malaking kaguluhan ito. Kung anuhin talaga nila si Digong. Malaking uh, kaguluhan. Tapos, kung magkagulo ang Pilipinas, dyan na mag-ano si Marcos ng martial law. No? Pero hanggang ngayon, nasa Hong Kong pa naman si ano, Tatay Digong, no? Nasa Hong Kong pa.
So abangan natin ang anong mga mangyayari dito kasi ang Davao, uh, meron na daw seven thousand na mga kapulisan na kinalat doon, lalong-lalo na sa airport. Eh, mga gago talaga itong administrasyon ni Marcos, no? Alam nyo ba na lalong babagsak ang administrasyon sa ginagawa nilang ito? At lalong-lalong maglandslide ang senatorial slate ni Digong sa ginawa nilang ito. Hindi talaga nila ginagamit. Sa tingin ba nila, kung ma- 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 makulong si Digong, man- mananalo sila, maglandslide sila sa eleksyon, lalo silang lulubog. Lalo silang lulubog, magagalit ang mga tao. Pati yung mga kakampi nila na iba, lilipat na yan sa, sa Duterte camp. Tingnan ninyo. Ah? Hindi ito ma- maganda yung mga ginagawa nila. Ah, ginagamit nila yung powers nila para lang sirain yung kalaban nila sa politika. Alam ninyo na anuhan na rin nila, kumbaga, napansin rin nila na malakas, malakas ang mga kandidato ni Digong. Malakas talaga. Lalo ngayon, nagsanib puwersa sila. Ah, nagsanib puwersa si Inday at saka si Tatay Digong. Diba? Yan ngayon ang lalong magpalubog talaga sa mga kandidato ni Bongbong Marcos. Akala ninyo ah, mag, mag, magdami ang buboto sa inyo sa ginawa ninyo ngayon na ipaaresto ninyo ang dating Pangulo? Mga ulol ba kayo? Ah, wala talagang utak. Ito talaga ang resulta kapag nag, gumagamit ng pinagbabawal na gamot ang tao. Wala nang ibang maisip na maganda at mabuti sa bansa. Kung hindi, ah, sirain ang kalaban sa politika para sila mananatili sa kanilang uh, power, para ma- hindi mawala sa kanila yung kanilang kapangyarihan. Di ba? Mga ano ito eh, mga sakim. Mga sakim. Kaya nga sabi ni Inday, uh, nabudol siya. Nabudol. At yung mga tao na uh, kanyang makasalamuha, sinasabing nabudol kami dahil sa'yo. Ah, dahil binoto nila si Marcos dahil kay Inday. Oh. Diba? Pero nung, pag, nung bumisita si Inday kay Pastor Quiboloy, sinabi niya, ano din ng Panginoon yan. Mas ma, mas okay yung nauna sila at si Inday ang susunod. Yun yun. Diba? So kung makita ninyo guys yung rally, ah, diba? Ah, tatlong beses na ito. Tatlong linggo na nila ito ginawa, simultaneous na rally. Hindi lang isang lugar, kundi buong Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. At ngayon, meron na sa labas ng bansa, sa ibang bansa. So yung sa Hong Kong, simultaneous din yun kahapon. No, yung mga tao nasa Pilipinas, sa Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan may nagtipon-tipon, pinapanood lang nila yung mga nag-speech sa Hong Kong, sa telebisyon. Ganon ang ginagawa nila. O, sila lang nakagawa dyan. Ah, saan galing yan? Dito ni Pastor Quiboloy. Ganon sila ka tindi. Diba? So, kahit every, every Sunday lang yung ginagawa, pero malaking impact yan. No? So, wala pa nga yan silang mga ano, budget. No? Sa administrasyon, nandyan lahat ng makinarya, pera, lahat na nandyan. Pero hindi nila magawa yung ginawa ni Pastor Quiboloy. No? Diba? Magrally sila, punta doon sa lugar na yon, punta sa lugar na yon, yun lang. Hindi katulad kay Pastor Quiboloy, isang lugar, yung ano nila, yung uh, kung saan yung doon ang mga kandidato na mag-speech. Tapos, buong ano na, buong uh, lugar, kanya-kanyang lugar, Luzon, Visayas, Mindanao, meron ng mga nag-ano doon, nag-organize. Kahit walang politiko na pupunta doon, marami pa ring tao, no, na magtipon-tipon. Mapanood lang sila sa telebisyon, na malaking telebisyon, okay na sa kanila. Ang importante, marinig nila yung mga uh, plano nilang gagawin pag sila'y manalo or yung mga plataforma nila. So yun lang guys, abangan lang natin, no, yung uh, ah, pagpakulong nila o pag-aresto nila kay former President Rodrigo Duterte. At tingnan natin guys kung ano ang mangyayari. Kasi ang balita-balita, ito na naman ay gawa ni General Torre. No, ah, C I D G na yan ngayon. Ni Torre, no? Yun yun ang ginawa nila sa Kingdom eh. Diyan Pastor Quiboloy, yun ang ginawa nila, yun din ang gawin nila kay Digong. Tingnan natin kung uubra sila kay Digong. So yun lang, abangan natin. At huwag niyo kalimutan i-subscribe yung ating YouTube channel, ELLY T V. Maraming salamat.